So ayun mga KAMOTErista, nagdatingan na yung mga tropa natin.
180 na lang para ay 160 na lang para mag
So ayan, Mateo Tenorio, Papa Yel.
Dito ka.
Yo, yo, labas muna tayo.
Huwag kang lumayo sa
Hindi kasi dyan.
Huwag kang lumayo sa mga ano.
Dito. Sino? Mio Dano?
Ha?
Mio? Si Mio, Mio Dano, TikTokerist.
Yes.
Ito si Mio Dano. Sangay naman dyan.
Hi!
Sangay naman dyan, eh!
Eh.
Okay, dito si ETV, sangay naman dyan, eh! Sangay naman dyan! <laughs> Eh, Kainski! Rai, eh!
Ay,
Boss H, yun. So ayun mga KAMOTErista, andito kami sa Ilonggo's Batchoyan. Ayan, dito yan sa Terra sa Dasma. So Paliparan 1.
Nagpa-ano pa ako doon, nagpa-rescue pa ako doon.
Ay, maestro, ito na yung kipay, oh.
Oy, mukhang masarap yan. Kipay.
May date.
Kipay.
Tinatanong ko, sabi ko,
May kipay ka dyan? Kipay. Kipay. Okay.
Mahilig ka siguro.
Kipay.
Kipay, bro, kipay.
Kipay. Pampalakas ng mga lalaki, kipay.
Liit!
Endorsement, kipay.
May endorser na kami. Ayun na.
Sabi ni Jenny, maliit daw yung kipay.
Nalinis na.
Siguro baka depende yan
Malinis na. Violation na eh. Dito sa ano, report other, wala rin.
Sticker from Subo Moto. Ayan.
Subo Moto.
Subo Moto. Ayan. Support natin.
Sino pang wala?
Uy, meron nga ako rito.
O yun. Sticker. Bigay tayo ng sticker din. Kay Pacwell. So, bigyan din natin si Pacwell ng sticker. Binigyan tayo ng sticker. Ayan. So, bigay din tayo. Mateo, Mateo. <laughs> Okay. Oy, bigyan tayo sticker. Oh, sticker, support natin, Mio Girl. Ayan. Bigyan din natin ng sticker. Maestro Motorista sticker. Ayan. Barter.
Nag-aabang ng motorista sa
Kamote. Kamote sa kalsada. Bigyan natin ng sticker si Pacwil. Paps, oh. Sticker. Oh.
Support!
Yun.
Ikaw, meron ba sticker sa akin?
Wala pa. Pahingi ako.
Ako wala.
Sticker. Binigyan na kita.
Bago yun eh.
Sumulit.
Kay RJ pala.
Kaya ako.
Umatin ka ba?
Oh, yan. Oh, sticker, partner. Then, mga nagparmahan na ATV, JC, Porsche, mamahaling kotse, TikTokeris, Mio Dano, Mateo Tenorio, and yan. Anong name?
TJ.
TJ Moto, Renato Kasuga. Ayan. And Maestro Motorista. Yun. Yun, kasama natin pumerma syempre, ATV Ride si Lods. Yan, support natin.
Sino pa naka-live dyan? Wala naka-live.
So ito yung pagkain namin, snack. Ayan, batchoy. And syempre, may milk tea. So kakain na kami ng batchoy. Dito, andito kami sa Batchoyan, Ilonggos Batchoyan. Ayan, sarap. Ito yung mga kasama natin, syempre. Ayan, Team Payagpag. So, kain na na. Umusok-usok pa mga kamotorista yung Ilonggos Batchoy. Yan, located dyan sa Dasma. Yan, Paliparan 1. Ito yung mga kasama natin. Syempre, yan, nagkakasiyahan, kanya-kanyang camera. Kakain na ako ngayon ng Ilonggos Batchoy. Tikman natin sabaw. Sabaw pa lang, manamnam. So meron yan syempre, ayan, may itlog, may chicharon, and then yung pansit, and then, ang tawag dito? Taba? Ah, and then taba ano? Atay. So ayan. And then may mga laman. Ayan. Tikman ulit natin yung sabaw. Namnam, sarap.